So ayan po ang uh, magiging ano ni DailyMotion, kakalabasan pagka sinearch nyo siya. So nandito na rin ang G M A. Marami ah, marami, may C N N na rin. Para siyang YouTube talaga guys. So, hi guys sa mga mujans natin dyan all over the universe before the world rather, Brend Alexander. So hi guys nga naman, uh, nandito ako ngayon sa bahay and tawag dito, gumag- ang gagawin nating vlog ay about sa DailyMotion nga kasi uh, dun sa All T V or A M B S Network or All T V Network nga naman by former Senator Manny Villar, no? So ngayon nga, uh, ipapakita ko naman sa inyo yung sinasabi ko doon, nakadugtong naman about sa DailyMotion. So ano nga ba ang DailyMotion? Uh, uh, pakita ko sa inyo and let's search this uh, video platform like YouTube. So sit back, relax and enjoy and have fun, and tignan natin kung magkakaroon tayo ng pera dito. So peace out, see you later guys. Hey.
A few moments later.
So hi guys, pagpasensyahan nyo na may background ako na maingay. So sa labas po yun. And so ayan, nakita nyo naman po ang ating YouTube, pero hindi po tayo dyan pupunta. Dito po tayo pupunta sa uh, DailyMotion. So ayun nga po yung sinasabi ko dito, yung sa DailyMotion. So check natin. Uh, Google. Ayan. Ayan. Ay. Ayan. Ayan, punta muna tayo sa browser ko para makita niyo. So ayan guys, uh, check uh, ano natin. Ayan, lalabas na kaagad si DailyMotion. Ano nga ba tong si DailyMotion? So search lang natin. So ayan guys, lumabas na dito. Letter D na maliit ang kanilang uh, logo. So DailyMotion is a French. So tama nga ako dun sa nauna kong vlog, yung sa vlog ko before tungkol nga dun sa may All T V Network. So DailyMotion is a French video sharing technology platform owned by V Vivendi. North American launch partners included Vice Media. So para siyang, uh, correct me if I'm wrong, para siyang lumalabas dito subsidiary, parang ganun. Pero is is a French video sharing technology platform owned by Vivendi. So search natin naman si Vivendi kasi hindi ko talaga alam pa ang possible history nito ni DailyMotion. Vivendi. Okay.
Ayun. So ayan, Vivendi Media Holding Company S E is a French mass media holding company headquarters in Paris, France. So nasa Paris pala siya. So sa Paris nga siya, widely known as the owner of Gameloft. Oh, sheesh! Gameloft is one of my favorite uh, game game uh, maker, like uh, Asphalt, you know, the Asphalt, the car racing. <laughs> Wow, uh, naging konyo ako. Hindi, back to back to topic tayo ngayon, no? Gameloft, yun, group group Canal Havas edits. So magaling pala and maganda tong gumawa dito sa DailyMotion, but usually hindi nga siya pa kilala kasi natalo. Hindi, hindi naman siya natalo, which is mas umangat si YouTube kaysa sa ibang uh, video platform, no? So balik tayo sa DailyMotion, no? So balik tayo, search ulit natin si DailyMotion. Ayan, DailyMotion. Ayan, lalabas sa ating browser ganito. DailyMotion, the home for videos that matters. Wow, ang ganda ng slogan nila. So ayan po ang uh, magiging ano ni DailyMotion, kakalabasan pagka sinearch nyo siya. So nandito na rin ang G M A. Marami ah, marami, may C N N na rin. Para siyang YouTube talaga guys. Kaso nga lang hindi siya talaga pa kasi kilala. Ah, ayan, tinas ko na yung ano. So ayun nga guys, marami, may Esquire dito. So punta tayo sa YouTube. So bakit ko kasi pinakita kanina si YouTube? Eh magkalaban nga sila. Wait, there's more dahil ah, uh, wait. So ayun. Oops, wala pala nalabas. DailyMotion, Tagalog. Ayan, yan kasi yung lagi kong sinesearch kapag kay DailyMotion. Actually guys, nakita ko lang din kasi dito sa YouTube. Then gusto kong makita kung kamusta or ano ba ang meron kay uh, DailyMotion. So eto, how to earn money on DailyMotion. Just eto, dito ako na curious kasi syempre hindi pa nga ako monetize sa YouTube before. So tinignan ko kung paano ma-monetize yung videos natin, no? So dito sa dalawa, subscribe na lang natin din si Sir Walmart Karaoke Channel, no? Ito yung dalawang two parts niya na ginawa about sa parang uh, tinest niya lang or tinignan niya lang din kung paano ang DailyMotion. So magdalawang part yan. So naka-earn na siya ng six centavo dollars.
sa DailyMotion and gagawan ko ng reaction video or ng tutorial kung paano gumawa ng DailyMotion in another vlog. So magbabalik lang ako in five, four, three, two. Hi guys, so ayun nga, uh, punta na kayo dito sa DailyMotion, just search DailyMotion at pwede na kayong gumawa ng account nyo. Madali lang naman gumawa ng account, so gagawan ko rin siya ng uh, tutorial kung paano gumawa ng account dito sa DailyMotion. Medyo um, maganda yung ano nila, yung pagkakagawa ng system. Although para na nga siyang kay YouTube talaga, may system na sila kung paano ka mamonetize. And tawag dito, trivia lang, no? Uh, trivia and ano pa ba? Parang tips yon. So, ayun nga, uh, pag naka one thousand views ka kasi, on overall videos mo, hindi lang sa isang video sa, monetize ka na. So, kay Sir, ano to, Walmart Karaoke, naka one thousand plus views na siya dito sa kanyang channel, sa kanya ditong mga video. So, kaya na-monetize na siya and nagkaroon siya ng six dollars. Ah, uh, no. Uh, correct me, correct me if I'm wrong, but correct, uh, six centavo, six centavo dollars. Dollars po yun, hindi po yun uh, peso. Pero kahit na dol, uh, centavo pa lang, pagka lumaki po yun, syempre, iba po ang uh, palitan po, di ba, dito sa atin sa peso. So, why not try po natin mag DailyMotion? Uh, hindi po ako bayad ni DailyMotion, wala pong connections kay DailyMotion. I just want to share an uh, advice kung hindi po kayo ma-monetize sa YouTube, nahirapan po kayo. And kung uh, may restrictions, may hindi po ma-monetize yung isang video nyo, ang tawag doon, oh, yun nga, hindi ma-monetize, pwede nyo pong ipasok dito sa DailyMotion, an alternative video sharing platform po ang DailyMotion. Uh, yun lang guys. So hanggang dito na lamang guys sa mga jams natin dyan all over the universe, the world, the world rather. Brend Alexander. Bye bye. Peace out.